Mommy?
Mga pare, pulis ito. Anong nangyayari dyan, ha?
Dario?
Ferrer?
Bakit pati si Dario?
Pare, witness eh. Mahirap na. Halika na. Uy! Halika na! Sir.
Sir.
Sino gumawa nito? Sino suspect nyo?
Death Squad, sir.
Death Squad? Anong Death Squad na hindi naman kurap ang kaibigan ko?
May sinulat si Dario sa sarili niyang dugo. Letra. Pero hindi namin maintindihan kung letter T, letter F o letter C.
Anong?
Kapitan, narito ang mga litrato at autopsy ng dalhin siya rito. Ayon pa rin sa report ng Ballistics Lab, magkatugma ang mga balang nakuha sa katawan ng partner mo doon sa mga balang nakuha sa katawan ng mga general na napatay.
Pare, bago ka manahimik sa langit, Mauuna muna masunog ang kaluluwa ng mga pumatay sa'yo sa impyerno. Isinusumpa ko. Anong ginagawa mo rito? Nagpunta ka ba rito para pagbintangan akong pumatay sa sarili kong kaibigan?
I'm here to apologize. At isa pa, gusto ko sana humingi ng tulong.
Anong tulong?
Tulungan mo akong hanapin ang pumatay sa papa ko.
Sa ginawa niyo kay Dario, sinira na ninyo ang ating layunin na mga kurap na pulis lamang ang dapat natin patayin.
Sir, sa totoo lang, nung una, excited kami nung malaman ng grupo na lilinisin namin yung PNP. Eh, nung bandang huli, medyo naisip-isip namin sayang yung panahon. Eh, kung kapwa pulis din ang papatayin, eh, di sayang naman.
Anong ibig mo sabihin?
Eh, sir, bata pa ho kami. Eh, siyempre, naisip din namin mag-ipon. Para naman, bago magretiro, eh, <laughs> milyonaryo na kami.
Yan ang hindi ko mapapayagang mangyari. Ang gumawa kayo ng mga iligal, ako mismo ang makakalaban ninyo. Hindi ako manghihinayang na buwagin ang grupong ito. Kahit mawala na kayo.
Hindi rin kami manghihinayang mawala kayo, sir. Mag-iiba tayo ng linya.
Ano ba? Akala ko ba mga pulis lang ang pinapatay nyo? Sabihin nyo kung magkano. Ibibigay ko. Huwag nyo lang akong patayin.
Ano sabi mo?
Ayan. Hindi lang yan ang matatanggap nyo kung magtatrabaho kayo para sa akin.
Gusto kong patayin ninyo si Kapitan Victor De Leon.
Magsama kayo ng mga tauhan ko.
Bakit ka tumanggap ng pera, Ferrer? Lumabag ka sa batas ng ating samahan. Sa ginawa mo, wala ka na rin pinag-iba sa mga general na pinapatay natin. Ang dapat sa'yo patayin!
Pare, dinesisyonan natin lahat to. May hati ka rin naman dito sa perang ito eh. Pero kung ayaw mo, wag. Pabor pa nga sa amin yun eh. Pero itong tandaan mo, alam mo kung ano mangyayari sa'yo.
Tinatakot mo ba ako?
Hindi. Gusto ko lang gamitin mo yung utak mo.
Sandali lang, huwag ka nang umiyak.
You, baby.
Andito naman ako eh.
Oh, tahan na. Huwag mo nang umiyak.
Tahan na.
Yan. La la la, la la la.
Oo.
La la la. Oh, cute-cute naman ni baby.
Alam mo, Eric, manang-mana ka talaga sa daddy mo. Hmm? At ikaw naman, anong ginagawa mo dyan? Pasilip-silip ka pa. Pumasok ka na dito. Daddy! Victor, pumasok ka na dito. Tulungan mo ako. Umiiyak yung bata.
Ha?
Magtitimpla pa ako ng gatas. Bihisan mo yung bata. Ano? Anong tinutunga-tunga mo dyan? Bihisan mo yung bata.
Eric! Oh, why? Hello?
Nanganganib ang buhay mo. Pati na pamilya mo. Humanda ka.
Sino?
Victor, bakit?
Sa loob kayo.
Ha?
Dali, sa loob ng banyo. Bilis! Sige. Huwag kayong lalabas maski anong mangyari.
Hello. Hello, headquarters. Asawa to ni Captain De Leon. Nilulusob yung bahay namin. Mommy? Mommy! Daddy, si Mommy! Mommy! Daddy!
Sir, pwede ho ba tayo mag-usap?
Oh, ano sasabihin mo sa akin?
Sir? Ano, sir eh?
May problema ka ba?
Sir?
Sir, condolence, sir.
Salamat.
Sir, condolenso.
Salamat din sa'yo.
Pare, kala ko ba magkikita-kita muna tayo bago tayo pumunta rito?
Buti na lang, umalis na kami doon. Kundi, mabubulo kami sa istasyon.
Pasensya na kayo mga pare. Akala ko kasi hindi ko na kayo abutan doon kaya dumiretso na lang ako dito.
Yun na nga naisip ko eh.
Tos, ano nga pala yung sasabihin mo sa akin?
<laughs> Sir, hindi naman importante yun eh.
Ikaw talaga hindi naman pala importante. Sige, dito tayo. Upo tayo dito na makapagkape.
Lahat sila pinatay ng death squad at isa motibo.
Ituloy mo, Victor. To get rid of corrupt generals. Yun ba ang gusto mong sabihin? Patay na ang papa ko, Victor. Tanggap ko na ang lahat. Kahit na masakit.
Kay Hepe naman, lahat ng balang nakuha sa katawan ni Hepe, eh match sa lahat ng balang ginagamit ng death squad. Hindi ko maintindihan bakit nila dinamay si Hepe. Hindi siya corrupt. Sa akin naman ngayon, Michelle, ano sa palagay mo ang koneksyon ko dyan?
Hindi kaya pare-pareho kayo ni Dario at Hepe na directly involved sa grupo?
Tama ka, Michelle. Yan din ang iniisip ko. At ngayon, sasabihin ko sa'yo, lahat ng miyembro ng death squad ay kapwa namin pulis.
Wala ka ba namukhaan sa sumugod sa bahay niyo noon?
Wala. Lahat sila nakaabito. Para silang mga Dominican priest. Alam mo, Michelle, matalino ang kaibigan ko. Bago siya namatay, nag-iwan siya ng marka para sa atin lahat.
Letter F?
Nung burol ni Jean, merong gustong sabihin sa akin si Santos. Nang dumating na mga kasamahan niya, biglang hindi na importante sasabihin niya sa akin. Si Recto at si Ferrer ang dumating nun.
Victor? Si Ferrer.
Yan ang mensaheng iniwan sa akin ni Dario.
Victor?
Michelle.